Mga idol, papunta ako sa beach. Tingnan ko yung mga anak ko. Ito yung Nana's Place. Kanina sobrang init. Pero yung mga bata, oh, walang pakialam sa init. Tingnan nyo. Um, sorry. Yan, oh. Kanina pa yan. Sobrang init kanina pero tapos doon may nagsusurfing. Oh, ayun nagsusurfing. Ayan. Oh. Diba? Dito yan sa ano, sa Gubat, Sorsogon. Yung daming naliligo. Oh. Oh. Rizal Beach Resort. Oh, may naligaw na aso. Ayan. Maliligo din yata yung aso na yun. Dito kasi yung Lola Sayong malapit. Kaya may surfing dito.